Daniel, yamang binigyan ka ng Diyos ng karunungan.
If we are judging people in a very negative way, without any valid reason, we will find ourselves that we don't have time of loving them. Pag hinuhusgahan natin ang tao, lalo na kung ang paghuhusga natin is very negative, we, we don't have time to find, to like, to love him, to love that person. Itong ginawa ng Panginoong Jesus kahapon at itong ginawa ngayon sa babaeng ito with the intervention of this young Daniel is really a word of mercy and compassion. Habag at awa. Kaya nga kahapon, with my emphasis of the gospel yesterday, ayaw talagang tingnan ni Jesus sila. Ayaw tingnan ni Jesus ang babae dahil ayaw niya makisama sa mga paningin humuhusga sa babae.
Dito sumentro ang homilya ni Reverend Father Art Aragon ng Saint Peter the Apostle Parish sa banal na misa ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte para sa unang Lunes ng buwan
Tinawag ni Daniel ang isa at sinabi,
Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos.
ng Abril taong twenty twenty-five. Ang banal na misa, dinaluhan ng daan-daang mga kawani, mga pinuno ng bawat departamento at national government agencies.
Ang salita ng Diyos.
Sa isinagawang regular monthly flag raising ceremony, kinilala ng mga lingkod bayan ang katapangan at kabayanihan ng mga sundalong nag-alay ng kanilang buhay sa bansa bilang paggunita sa Araw ng Kagitingan sa ikasyam ng Abril. Nag-alay din ng isang minutong katahimikan ang mga kawani para sa mga bayani ng ating bansa. Kabilang sa programa ng unang Lunes ay ang oath-taking ng mga bagong halal na opisyal ng C S J D M Chamber of Commerce and Industry o C C I. Ang C C I ay binubuo ng mga kinatawan mula sa small, medium at large enterprises mula sa iba't ibang sektor ng negosyo sa lungsod na katuwang ng pamahalaan sa pagpapalago ng lokal na ekonomiya. Isa sa mga nanumpa sa harapan ni Vice Mayor Efren C. Bartolome Junior, mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod at Business Development Office Head Ronald Soriano, si newly elected C C I President Arlene Aba Bartolome. Kinilala at binigyang pugay rin sa programa ang mga city collegians na pumasa sa kakatapos lamang na Criminologist Licensure Examination. Ang mga criminology students ng City College of San Jose del Monte na pinamumunuan ni Doctor Roger Ambida ay nakakuha ng seventy-three point nine one percent passing rate sa licensure exam na isinagawa nitong February twenty twenty-five. Bukod dito, kinilala rin ang mga kabataang San Joseño na nag-uwi ng medalya sa sixty-first Sikaran National Tournament kung saan kanilang nirepresenta ang buong rehiyon sa naturang kompetisyon. Nauwi ng ating koponang Philippine Thunder Kick Sikaran ang first runner-up overall title. Naging posible ang pagkilala sa tagumpay sa mga kabataang San Joseño dahil sa aktibong pagsuporta ng pamahalaang lungsod sa pamamagitan ng City Youth and Sports Development Office na pinamumunuan ni C Y S D Head Luis Gutierrez. Sa pangunguna naman ng City Human Resource and Management Office na pinamumunuan ni C H R M Officer Wilma Abella at City Government Employees Association na pinamumunuan ni C J A President Jeremy Belleza, binigyang pugay rin ang mga retirees na nagbigay ng kanilang natatanging serbisyo publiko sa pamahalaang lungsod. Kinilala ang dalawang kawani na sina Mister Davis Pavon na nanilbihan sa Motorpool Division ng labing-anim na taon bilang Admin Aid three o Driver one at Mister Benjamin Calleja mula rin sa parehong tanggapan na nanilbihan bilang Mechanic three sa loob ng dalawamput walong taon. Bago matapos ang programa, napanood ng mga kawani ang mga napagtagumpayang programa at napapanahong balita at impormasyon mula sa pamahalaang lungsod sa nakalipas na buwan sa pamamagitan ng Balitang San Joseño.
Public Information Office.
Sa mensahe ni Chief of Staff Juan Miguel Perez, kasabay ng pagsalubong ng mga San Joseño sa buwan ng Abril, pinayuhan niya ang mga kawani na maging mapanuri sa mga nakikitang impormasyon online upang hindi mabiktima ng fake news lalo sa panahon ng eleksyon.
Mag-ingat po tayo, mag-ingat po tayo dahil uh, lalo na ngayon, panahon ng eleksyon, napakadaming manloloko, fake news, fake media, nagpapaikot ng mga talagang mga impormasyon na hindi mali or kulang sa katotohanan or walang basihan. So, konting reminder lang po na tayo po, especially sa mga nagtatrabaho sa gobyerno, eh, maging mapanuri, maging vigilant po tayo na ma-identify itong mga nakikita natin nagsisirculate sa print media, sa online media, at kahit saan pa. Kasi po, tayo po eh nasa posisyon para alamin at siyasatin kung ano yung totoo.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Boñon-Laxamana, Public Information Office.
Thank you for watching! Para sa mga napapanahong balita at impormasyon, tumutok lang sa City of San Jose del Monte Public Information Office Facebook page at iba pang social media pages ng City Government. Para naman maging updated sa mga aktibidad ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, i-follow lang ang kanilang official Facebook pages, TikTok at YouTube accounts. Check nyo na rin ang ating website, c s j d m dot gov dot p h. At syempre, huwag kalimutang mag-like, comment at share ng ating mga contents. Maraming salamat, Arya San Joseño!